Magandang umaga mga katangke, ito na naman si Ka Turing, ang kusinerong tangkero at tangkero din ng bayan. Ngayon ay aking ituturo sa inyo at aking ipapakita sa inyo ang pagluluto ni Ka Turing ng balatong o tinatawag nating munggo. Ayan. So, una ay siyempre palalambutin po natin ang munggo. Ayan. At shout out sa ating mga magsasako, maglalangka at lahat po ng mga umiiyak. At dahil bayaran na naman ng napakaraming bayarin mula lokal hanggang sa nasyonal at hindi pa raw kumikita. Ayan. Ito ang panghalo ni Ka Turing munggo. Sa munggo. Malunggay. Kapag may tanim ang kapitbahay, siguradong may hihingin si Ka Turing with matching tinapa. Ayan. Unahin natin, siyempre yung paghiwa ng sibuyas, mga <coughs> katangke at mga kakusinero. Ayan. Yun oh, nagyabang pa si Ka Turing sa paghiwa ng sibuyas. <laughs> Ayan oh. Oh, kita nyo naman, sanay na sanay, di ba? Eh, nabigo lang si Ka Turing maging kusinero sa ibang bansa eh. Oh, ayan. So, si Ka Turing, pagka nilalagyan niya ng tinatawag nating tinapa, eh hinahaluan niya ng luya. So, hindi lahat ay naglalagay ng luya. At ako rin naman, paminsan-minsan lang po ako naglalagay ng luya. Hindi madalas na naglalagay ako ng luya sa munggo. Dahil yung ilan sa aking mga anak ay ayaw kumain ng may luya na sa munggo. No? Pero naisipan ko maglagay ng munggo dahil may tinapa. At ito nga ay aking gagayatin o hihiwain ng maninipis at pahaba. Yan. Aha. Kita nyo naman, buti na lang bagong hasa pa yung ating kutsilyo. So, shout out sa mga taga Cavite na mga tangkero. Ayan. Shout out sa taga Mindanao kay shout out din kay Meldy Ramirez. Yan, ng I think Isabela. No? At sa mga nagko-comment nga pala sa aking mga videos at nagpapa-shout out, eh pagpasensya na ninyo dahil makakalimutin na po si Ka Turing. No, may nagpapa-shout out po doon. Siyempre, hindi natin makakalimutan yan si Toti Kiamson ng Cavite. Eh, pakikumusta mo na rin ako kay Mr. Vergas na talagang namumutiktik ang kanyang truck. Ayan. At sa ating mga kasamang tangkero dito sa may Quezon City, si Mama Mia, si RMD, si Rempilio, ayan, at yung ating mga tangkero dito, dito sa may Fairview. Shout out sa inyo. Ayan, at iniwan na nga ni Ka Turing yung luya. Yun, oh. Talagang biyasang-biyasa si Ka Turing. Napakahilig ni Ka Turing na magluto, no? Ayan, munggo po na may halong alukon yan, ha? Malunggay at saka alukon po ang ihahalo ni Ka Turing dyan with matching tinapa. Pritong, hindi ko na pinrito. Hinimay agad natin yan. So, panoorin nyo lang hanggang sa dulo at mag-comment lang, like and share para happy together. So, habang tayo po ay naghihiwa ng ating mga rekado ay atin pong pag-usapan pa rin ang mga kaganapan, ang presyo at ang mga nangyayari sa atin pong tangkihan. So, ang dami pong umiiyak ng mga kasamahan nating tangkero dahil ayun nga, matumal ang benta ng mga brand. At sabi nung isang nag-comment dun sa FB page, sa may group, ang matira, ang matibay ay para lamang daw sa mga maglalangka at magsasako dahil siguradong sila ay matitira. Ayan. Next ay bawang po, pipitpitin ni Ka Turing yan gamit ang kanyang almeres na galing pa ng Madagascar. Ayan, paboritong-paboritong gamit ni Ka Turing ang almeres na di umano, sabi ng isang Malagasy, ay gawa sa bato ng bulkan. Ewan ko lang kung gaano katotoo, baka binobola lang po tayo. No? Eh, ayun nga ang sinasabi, mga komento po ngayon, dahil malakas pa rin, nagkalat pa rin ang mga nagbebenta ng mga generic. At alam naman natin kung saan nanggagaling po yung mga generic na yon na hindi matigil-tigil, no? At ito pong mga planta na talagang unang-una sa lahat ay siyang bumabalasubas doon po sa itinatadhana na mangyari ng Republic Act 11592. At halos wala nang maniwala ngayon na talaga nga bang may transition at talaga nga bang mawawala ito pong mga generic na ito.
Ha? Eh, kay Ka Turing, naniniwala po si Ka Turing. No? Naniniwala pa rin si Ka Turing na may bukas pa. Pero kung mawawala ang generic, malabo pa sa ihi ng kalabaw, ika nga. No? Kaya tama na matira ang matibay. Pag hindi na kaya, ano pang gagawin natin? E di bumitiw na tayo. But habang nandito po tayo at sa industriyang pagtatangke, anumang klase o anumang larangan ng hanap buhay, eh, ang tanging, ang laging ika nga ay ipopromote o ipangunguna ni Ka Turing ay ang pagtalima ika sa batas pa rin, no? Mahirap naman na hangaan at kainggitan natin itong mga ilegalista na ito na sa kabila ng kanilang patuloy na pagkakalat at pagkakalam, pagkalam ng salapi, ay mahirap naman kainggitan po natin yan. Importante po nagsusurvive pa rin po tayo. Kaya kilos-kilos lang, huwag tayong magsawang kumilos. Umalis po tayo dyan sa ating kinaupuan at kumausap ng mga potensyal na posibleng maging customer. So, ilang araw na mula nung ano, no? Siguro pangatlong araw na o dalawang araw ako every 1 o'clock or 2 o'clock ay sinusuyod natin ang ilang bahagi, ilang lugar sa Novaliches at awa ng Diyos, nakakakuha naman po tayo ng mga customer, karinderya at mga bahay-bahay. Abay, siyempre, yan ay normal na aktibidad ng isang nasa ganitong klase ng retail business. So ngayon, nahihimay na ni Ka Turing yung tinapa na ihahalo niya, no? So tatanggalan po natin ng mga tinik yan. Hindi na po pinirito ni Ka Turing kasi isasama po ni Ka Turing yan sa paggisa. Ayan. At malasang malasa po ang ating magiging luto mamaya ng munggo dahil dito sa tinapa na ito. So ayun nga, no? Huwag ho tayong magsawa na magmarket at magpaliwanag sa mga customers na hindi pa rin inaabot ng impormasyon na pinagkaitan at pinagtaguan ng mga tangkerong ayaw talaga na ibahagi at ayaw tanggapin at ayaw mag-move on, na may batas na umiiral at may batas na kumokontrol, lumilimita sa galaw ng ating ika nga ay hanap buhay. Ayan. No? So, tayo naman ay buong buo pa rin ang pag-asa at masigla pa rin. Nakikita natin na uunlad tayo. Hindi man ho tayo yumaman dito sa ganitong industriya. Ang importante, sabi ko nga, ay mairaos lang ho natin yung araw-araw na pangangailangan natin at mapagtapos lang po natin ang ating ika nga ay mga anak sa malinis na pamamaraan. Pero kung ako ay <clears throat> maiinggit, mai-insecure, at yung ating araw na lang eh kinukuha, yung ating isipan eh kinukuha na lang nitong mga ilegalista na ito, ay hindi ho tayo papayag sa mga ganyan. Bakit ho natin iisipin yung mga negatibo at ito pong mga gawain ng mga illegal na ito? Di ba? Eh, taasan mo ang iyong moral, lakasan mo ang iyong loob, at the same time, kumilos ka, i-improve mo pa, paghusayin mo pa, eka nga, at sipagan mo pa, doblehin mo, triplin mo kung kinakailangan. Huwag ho tayong madidismaya, o madidisappoint, huwag ho tayong panghinaan ng loob sa mga sitwasyon na na-experience natin, tulad halimbawa ng mga customer na talagang eh, kahit anong gawin mong singil, ayaw na hong magbayad, no? O kaya shout out sa mga customer na kumukulimbat ng mga tangke. Ha? At kalaunan ay inaari yung tangke na hiniram lang. May mga ganyan pong customer, kaya mag-iingat po kayo. Ang sabi nga ng isang tawag nito, dalubhasa sa paghahanap buhay, ay wag ho nating hayaan na maging mag-suffer ito pong mga good payer na customer natin. At tutunan natin na unti-unting sipain ito pong mga no good customer. Eh kung siya maglulubog sa iyong negosyo, aba eh dapat sensitibo ka. Huwag mong hayaan na ikaw din ay igupo ng isang mga kasamahan natin na nagninegosyo na ba ang gusto na lamang ay susuplayan mo at ubusin ang iyong tangke nang ikaw ay hindi <laughs> ka babayaran. Ha? Magbabayad by padala-dalawang daan. Abay, tinigil ko yon. Talagang tiniis natin at tinapangan natin. Kahit na maging desisyon niya ay lumipat, abay, nasa sa kanya kung lilipat siya.
No.
Oh, meron pa mga customer dyan, nananakot at lilipat daw dahil may nag-o-offer ng mas mababa. Well, wala hong problema yan kay Ka Turing. No? Abay, pinahiram na kita. Inutang mo pa yung laman ng tangke. At tapos mananakot ka pa. Eh, magbayad ka muna at ibalik muna ang iyong tangke. <laughs> Ayan.
Sir?
Ha? So, pasensya na mga mahal na suki at mga nanonood. Ha? Sinasabayan po natin ng mga kwentong tangkero ang atin pong eka nga ay pagluluto ng munggo.
Oo, alam naman niya na naghulog na siya nung una, 300. Oo.
Munggo ng Ilocano.
Bali 910 plus 300.
Luto ni Ka Turing.
Pangalawang hulog kamo yan, ha?
Ayan. Kung mapapansin po ninyo, ang aking mga luto ay napakasisimple lamang po, no?
Oo.
Ayan. At mga pangkaraniwan lang. Eh, kaya lang, sasamahan po natin ng daldalan nitong ating pagluluto para hindi ho kayo mainip. So, hanggang ngayon ay tatlong piraso po yan na tinapa. Yung dalawa po eh, inulam na ni Ka Turing nung nakarang araw, pinrito niya. Ayan, sinawsaw natin sa kamatis bagong. O, ngayon naman, abay, ay inihalo din pala natin nung nakaraan yung sa alukon na hinaluan natin ng ampalaya, yung nakarang video po natin. So ngayon naman ay munggo po ito, no? Haluan natin ng tinapa with matching malunggay at alukon. Yun. Siguradong matatakam at mapaparami na naman po tayo niyan ng kain. So, siyempre, tayo po ay humihingi ng pasensya, paumanhin dito kay Congressman Arnel T. at sa kanyang mga kasamahan, sapagkat hindi ko kayo mapagbibigyan na ako eh sumama o umattend sa inyong seminar o training man yan na tinatawag ninyo na guest speaker, resource speaker nyo pa yata dyan, no? Ay si Chinkee Tan, na isa sa mga pinapanood din po natin pagdating po sa mga pagkuha natin ng mga ideya on how we are going to manage or manage our finance like that, no? Yan, si Chinkee Tan. Pero siyempre, eh, alam mo naman, sabi nga natin, January po ngayon, naku po, eh, napakarami ho nating mga babayaran, eh, dagdag pa yung pagbayad natin na 2,500 na yan. Eh, ilan po kami? Bali, ilan bang ano natin? Ako po, eh, malaking ano po yan. Tatlo kami, isa, dalawa, tatlo ba? Eh, medyo preno po muna tayo at ako'y umaasa na magkakaroon pa ho ng mga susunod na mga session ng kung kay Chinkee Tan man yan o sa ibang mga training school o accredited training school. At siyempre, naniniwala naman tayo na kikilalanin at i-honor pa rin ng Department of Energy ito pong ating mga inattach na support documents, kasama na po dyan ang training certificate na nanggaling din sa kay Regasco. At yun nga, tayo po ay tinanggap ang ating papel at pinrases ang papel natin for the issuance of LTO. Bagamat alam natin na wala pa ho yatang na-issuehan ng license to operate itself, kundi puro mga receiving pa lamang ho yan ang pinagbayaran natin. Dahil as usual, abay na talagang sa tagal po ng proseso ay napaka yung kakulangan ng tao. Eh kaya ako humihingi ng paumanhin sa ganitong sa pagkakataon na to, hindi ho ako makaka-attend ng seminar na pangungunahan ng Regasco at ang kinuhang resource speaker ay itong si Chinkee Tan. Aba, isang magandang pagkakataon po yan para mas mapalawig, mapalalim at mapalawak pa ho natin ang ating ika nga kaalaman sa pagmaniobra at paghawak ng ating hanap buhay at the same time ng ating ika nga ay kapital. Ayan. So ayan, at hinihimay na ni Ka Turing yung malunggay na isa sa mga gulay na ihahalo natin sa munggo. Yan po ay tanim ng ating kapitbahay na napag-iwanan ng panahon dahil lumipat na nga ito ng kanilang tirahan, naipit itong malunggay na ito. Abay, may umakyat doon sa may bubong at hiningi na nga po natin. Kaya kapag may itinanim ang kapitbahay, siguradong may mahihingi si Ka Turing. Yan. So maganda naman ang benta so far ni Ka Turing sa araw na ito at kahapon. Pero kulang pa rin po yan sa ating ika nga ay overall na loss or losses, no? Nung mula nung January 2. Eh, malaki-laki na po ang ating ika nga hahabulin dahil hindi ho kayang bayaran ng 15 piraso ng tangke ang atin pong mga pangkalatang gastusin sa operasyon ng ating LPG. Kasama na dyan siyempre, tatandaan natin, yung pong renta, lalo na po sa mga nagre-renta, eh, magkano po ang renta ngayon? Eh, mahina na po dyan ang maswerte po, eh, nakakuha ng 5,000. Kung 5,000 ho yan, abay siguro kahit 10 piraso lang. Oh.
Eh, ilan po yung shop natin na binabayaran natin, ilan yung rider na binabayaran natin. Hindi naman sa pagyayabang, with matching SSS pa. No? Eh, ganun talaga. Kaya kailangan mo ring ika nga, sakripisyo. Dahil yan po ay karapatan din po ng ating mga kasamahan at tayo rin po ay naging manggagawa din po, lokal at abroad, no? So bigay natin yung minimum na kontribusyon at yan po ay kanilang kahit papaano ay magiging sandigan man lamang at kapitan sa ano't anuman pagka ho nagkaroon sila ng mga suliranin. At ayan na nga po yung ating mga hinahiwang mga rekado, no? Sibuyas, luya, bawang, kasama na po yung gulay na malunggay at siyempre hahaluan niya natin ng isang pork cube. Yan. At balikan natin po yung niluluto ni Ka Turing. Naku, ayun. Medyo malambot na. Pakidagdagan siguro, Ka Turing, ng konting tubig para mas masaya. May nagluluto po na talagang gusto malapot na malapot. Ako po eh mas preferred ko ang masabaw. Yan. Ano? Ayun, tinakpan uli ni Ka Turing. Ano? Ano kaya ang hinahanap mo kung naghahanda na si Ka Turing ng kanyang paggigisahan? So, as usual, lagi po nating ipinapangaral, ipinapayo sa ating mga kasamahan, maging tangkero man yan o ano, na doon ho lagi tayo sa legal na pamamaraan ng paghahanap buhay. Ayan. So, isinalang na nga ni Ka Turing yung kanyang kawali ng makapagsimula ng maggisa. Nilagyan na po ni Ka Turing ng mantika. So, bahala po kayo kung anong dami ng mantika ang ilalagay ninyo. Diskarte po ninyo yan. Pinainit ang mantika. Ano kayang unahin ni Ka Turing? Ayan. At siyempre, shout out, no? Yun, inuna niya yung luya. Shout out sa ating mga magigiting at masisipag na mga tagapaghatid tangke. Yan po ang ating mga riders, no? Eh, so far, maganda po ang ating mga magagaling po at mababait at mapagkakatiwalaan at sana tuloy-tuloy na po yan. Dahil pakahirap po na talagang pag wala kang mapagkakatiwalaang riders.
Shout out sa aking kasalukuyang riders na si Buboy, yan, sa may Caloocan. Si Dabon dito sa may Dante, sa may Damong Maliit. At dito po sa Fairview, si Joseph, ayan, shout out out. Siyempre, shout out din lagi sa ating mga dating mga naging riders at harinawa ay nasa magandang ika nga, <coughs> hanap buhay na po kayo. At ayan, ginisa na po, kasama na po dyan yung tawag nito, tinapa. Kasama ang ginisa ni Ka Turing with yung mga rekado niya. Oh, mga aromatics, sabi nila. Oh. Talagang seryoso po. Makita niyo po yung mukha ni Ka Turing, seryosong seryoso. At lalagyan niya na ng, ayan na, yung pinali, oh, yung bagoong. Ang walang kamatayang bagoong. Ayan. Tuloy gisa. Nako. Kung nandyan lang ho kayo mismo, talagang makikita nyo yung malalanghap nyo yung matinding ika nga, amoy ng bagoong habang ginigisa. Pag kami nadang Amerikano dyan, talagang, yun oh, may patamsa-tamsa pa si Ka Turing. Mukhang inspiradong inspirado si Ka Turing sa kanyang pagluluto. Ayan. And then, anong gagawin? Ayun, isasalin na ni Ka Turing yung kanyang ika nga, ginisang mga aromatics. Kasama na po doon yung bagoong with tinapa. So, malapit na pong ano na po yan. Ipakukulan po natin ng matagal-tagal yan para lumasa po ng husto yung sabaw. So, sa ngayon po ay nag-aayos na po tayo na mag-renew po ng ating mga business permit, yung mga barangay, rather, no, barangay. Pagkatapos po nun, ayusin na po natin yung ating business permit, and then pupunta na po tayo ng Department of Energy para po sa ating pagsusumite ng annual report. Yan, ha? May mga nagtatanong na po dyan, Ka Turing, paano ba gumawa ng annual reports? Eh, puntahan nyo lamang ang website, nandun naman. Kung ano yung mga dapat nyong gawin, nandun lang yan. Huwag kayong mag-iingat kayo sa mga ano, no, maraming budol at scammer, maraming masasamang loob na mananamantala. Meron na dyan, no, magpapagawa ka dyan, baka singilin ka dyan ng 5,000 hanggang 10,000 ba eh, niloloko mo lang yung sarili mo. No? Bagbasa ka lang, basahin mo lang yung nandun na ano. Oh, yun, alokon.
Pinakita pa ni Ka Turing alukon, no? Naku po, hugasan mo, Ka Turing, bago mo ilagay doon. So, pag-aralan nyo lamang po yan, tiyaga-tiyaga lang po kayo maghanap ng inyong mga kakampi. At magpaturo po kayo. Huwag po kayong papayag na wala na nga kayong kinikita, eh dadalhin nyo pa ang pera ninyo sa mga mananamantala at sa mga kasamahan din ho natin dyan na mananamantala, eh huwag ho kayong pakasisiguro dahil may araw din po kayo at kayo po ay babalikan ng panahon. No? Maraming mga tao na ang kanilang hanap buhay ay kung paano manloko. Tinikman na ni Ka Turing, no? Nag-thumbs up pa siya. Ano ilalagay mo, Ka Turing? Ayun, sili. Natanim na tanim namin sa taas na ayun. Ha? Hindi naman humaanghang yan. Huwag ho kayo matakot sa ginawang pagpiris-piris ni Ka Turing. <laughs> Hindi humanghang yan. Walang kaangha-anghang. Ika nga. Oh. Anong ilalagay mo? Ba, lalagyan mo pa ng pampalasa yan, Ka Turing, ha? Ayun, oh, asin. Kulang sa lasa, kulang sa alat. Ah, nilagay na ni Ka Turing yung malunggay. Ayun. Pinali. Ayun na. Halo pa. Ilang saglit lang po yan ay matatapos na. At sasamahan nyo na naman si Ka Turing sa kanyang ika nga. Eh, ayun, oh, naku po, napakasarap naman. Panalo na naman. Ganyan lamang po halos ang aking mga inuulam, ano. Kung nga kami man po ay nag-uulam ng isda, ayan, tula lang din, tula. Sa pang Bisaya ba dong? Ayun, nilagay na ni Ka Turing yung isa pang gulay. Yan. Yung malunggay nga pala. Ano pala yung isang nauna kanina, yung alukon. Ayan, hanalo ni Ka Turing. <coughs> So, <clears throat> mag-iingat po kayo, ano. So, sa mga gustong umattend po ng training <clears throat> ni Rigasco, ay congratulations at harinawa na inyo pong matutunan ay maibahagi nyo sa iba at mai-apply po ninyo para mas lalong eka nga ay mapagbuti natin ang paghawak natin o pagmaneho natin ng ating eka nga maliit na retail business. <clears throat> Ayun. Bagamat marami na pong gumagamit ng brand, marami na rin po nakakaalam tungkol po dyan sa Republic Act 11592, eh, marami pa rin matitigas ang ulo, no? Napaka laking ika nga, eh, ayan, no?
Panalo. So, samahan niyo po muna si Ka Turing na eka nga, eh, pagsaluhan natin ang ating nilutong ginisang munggo. Ginisa sa bagoong, ha, with matching tinapa. Aha. Balasahin mo, Ka Turing, at bigyan mo kami ng feedback kung ano po yan, ang lasa, pasok ba sa kategorya? Ha? Huwag mong kalilimutang magbigay eka nga ng pinal na pagtansya kung kumusta po ang kanyang lasa. Pasok ba? Panalo ba? Ha? Abay, mukhang napasarap na ng subo si Ka Turing. Eh, bigyan mo na kami ng feedback. Panalo ba? Yes!